Welcome to Sikat Story.
Vice Ganda hindi nakapagpigil na magtanong kay Kim Chiu ngayong Showtime Live. Matapos kumalat ang mga larawan at video ni Paulo Avelino na dinumog sa S M Megamall Peacock event. Matapang na ibinahagi ni Paulo Avelino na hindi niya kasama si misis dahil nasa bahay daw ito. Habang patagal ng patagal umamin na sila sa kung anong meron sila. Kaya kitang-kati si Vice Ganda magtanong kay Kim Chiu kung sila na ba ni Paulo Avelino. Samantala pinuri ng mga kababaihan ang aktor dahil sa pagiging gwapo at matipuno nito ngayon. Malaki ang pinagbago simula nang makasama si Kim Chiu sa mga proyekto. Ayon nga sa mga komento, in love na iyan si Paulo kaya ganyan kalakas ang loob. Napansin nyo ba blue na ang background ni Paulo sa pinuntahan niyang event sa S M Megamall? Simbolo ng pagmamahalan nila ni Kim Chiu. Paboritong kulay nila yan. Ano ang next, kasalan na ba? Ang daming fans ang pumunta kagabi simula nang makilala ang KimPau. Grabe ang pagtanggap ng taong bayan kay Paulo kahit may anak na ito. Hindi naging hadlang ang pagiging batang ama. Nakakatuwa na may inaabangan na ako araw-araw. Ayon pa sa isang komento, ang gwapo naman ng asawa ni Kim Chiu, dumayo pa sa S M Megamall para ipagsigawan na misis niya si Chinita Girl. Iba na yan Paulo ha. Amin na rin kayo kapag may time. Tawang-tawa rin ako lagi sa pang-aasar ni Vice Ganda, lagi natin nalalaman reaksyon ni Kim Chiu tuwing nababanggit ang pangalan ni Paulo Avelino. Pulang-pula ang mukha at hindi mapakali. Ilan lang iyan sa mga komento, anong say ninyo rito?